Hoy, kumusta ka na? Okay ka lang ba? Ito yung mga salitang gusto nating marinig sa ating pamilya at mga kaibigan. OFW ka man o pinalad na magkaroon ng pamilya dito sa US, alam mo bang may simpleng paraan na ng pagsisend ng pera sa Pilipinas? Very competitive at mataas ang palitan. Ano pang hinihintay nyo? I-download nyo ang WorldRemit. Ito yung itsura ng app niya. I-click lang natin ang register. And then, ilagay natin ang ating information. At once na verified ka na, ready ka nang mag-send ng pera sa Pilipinas. Ganyan lang po kasimple. May bank transfer sila, cash pick up, at mobile money rin. At huwag niyong kalimutan na gamitin ang code ko, Karen10, para makasave kayo ng $10 sa unang padala.